Maraming fans ni Miss Sharon Cuneta ang nag-alala sa pinagdadaanan ng marriage ngayon ng megastar nang tila sinadya niyang putulin ang ulo ng mister niyang si Kiko sa litratong ibinahagi niya sa Facebook nitong mismong araw pa naman ng Pasko. At ang pahiwatig ni Sharon sa pinagdadaanan ng marriage nilang dalawa ay ikinabahala ng kanyang fans. Makalipas ang twenty-seven years bilang mag-asawa, ay tila sinusubok ngayon ang pagsasama ni na megastar Sharon Cuneta at mister niyang si former Senator Kiko Pangilinan. Labis na ikinagulat ng marami nang mismong sa araw ng Pasko, December twenty-five, ay nagpost ang megastar ng family picture na makikitang putol naman ang ulo ni Kiko sa litrato. May ilang netizens ang nagsabing kinilabutan sila nang makita ito. Bukod dito ay may himig din ng tila pamamaalam ang naging mensahe ni Sharon sa kapatid na babae ni Kiko na si Vicky Pangilinan. Sa Instagram ay nagbahagi si Sharon ng family picture at bumati ng Merry Christmas sa kanyang followers. Nakasaad sa caption, "Merry Christmas from me and my four angels, my gremlins. Love you all." Kapansin-pansin na sa naturang family picture, bukod sa hindi niya sinama si Kiko sa Christmas greetings, ay putol din ang ulo nito sa litrato. Kasunod nito ay ang makahulugang mensahe ni Sharon sa kanyang sister-in-law na si Vicky Pangilinan na pinakamalapit sa kanya sa mga kapatid ni Kiko. Mensahe ni Sharon kay Vicky, "No matter what and no matter what the future holds for either of us, we will be sisters and best friends forever. My dearest beloved Ate Vicky, I love you with all my heart. Thank you for all that you've been and are to me." Pakiramdam ng netizens may matinding pinagdaraanan ngayon ang marriage nina Sharon at Kiko. At sana naman daw ay wag na itong humabol pa sa listahan ng mga showbiz couples na naghiwalay ngayong taon. Iniugnay naman ito ng netizens sa naging interview ni Sharon kay Boy Abunda kamakailan lang, kung saan inamin ng megastar na pinanghihinayangan niya ang nasirang kasal nila ng ex-husband na si Gabby Concepcion at kung gaano labis na nakaapekto sa anak nilang si K C ang pagiging produkto ng broken family. Nabanggit din ni Sharon noon na she should have stayed single after Gabby Concepcion. Mga salitang maaaring makasakit sa damdamin ng mister niyang si Kiko. Samantala sa isang I G post na ibinahagi ay may isang komento ang nagsasabing tila single na ulit si Gabby Concepcion ngayon kung pagbabasehan lamang ang matatapang nitong social media post at tila ay naayos na rin umano ng aktor ang mga dapat nitong ayusin.
Samantala, kay Gabby rin nag-celebrate ng Christmas si K C, kaya sobrang namimiss ito ni Mega dahil ito raw ang unang Pasko na hindi sila nagkasama ng panganay niyang anak. Ani Sharon, good night my baby. I really miss you. It's the first time since you were born that we aren't together at Christmas. And I couldn't help crying over dinner, thinking of you. Take good care and enjoy yourself, okay? I love you so much. Always, Mama. Kamakailan lang din ang sabihin ni Sharon na parang pagod na siya sa buhay, kaya hindi na muna siya magre-regalo ngayong Pasko, na tila pahiwatig na may matindi talagang dinadamdam ito. Sa kasalukuyan ay deleted na sa Facebook ang family picture na ipinost ni Sharon kung saan putol ang ulo ni Kiko sa litrato. Ano pong masasabi niyo sa tila sadyang pag-cut ng ulo ni Kiko Pangilinan sa litratong ibinahagi ni Sharon ngayong araw ng Pasko? Share your comments below.